Yun mga paps, tatanong ko lang kung ano ba yung dahilan ng paglobo ng gulong. So bali yung gulong ko kanina, bumukol habang nasa biyahe ako. Yan, makita nyo naman. Dahil na-flat na nga ako, nag-offline na ako kay Joyride. So bali, nakailang biyahe na ba ako? Yan. Today, nakalimang biyahe na ako. Yan. Five trips. So habang bumabiyahe ako sa Novaliches, uh, biglang naramdaman ko may kumakaldag sa likod ko. Yung pag-check ko, uh, lobo na yung gulong ko. Uh, may lobo na. So ito yung itsura niya. So itong gulong guys, di ko na sasabihin sa inyo yung brand. Pero para sa akin, sulit na sulit naman tong gulong na to dahil marami-rami na ako napuntahan. Then okay na okay na may performance niya, lalo na sa mga madudulas na kalsada. Kahit yung mga rough road, okay na okay siya. So wala naman akong problema sa gulong na to. Gusto ko lang malaman ano nga bang dahilan bakit bumubukol yung gulong. Then ngayon nga, ginapang ko na siya pauwi dahil kaldag-kaldag na yung takbo ko eh. Hanggang sa nung andito na ako sa may Commonwealth, pabalik ng bahay, pumutok na siya. Ito na siya. Ang problema ko, flat na yung gulong ko. Ito may meron na namang isang lobo. Ito. Pero kanina ang laki. So ito yung pumutok. Ito. So tingin ko hindi na siya kaya na sealant dahil wala na yo, flat na. Kaya ito, andito ako ngayon sa may Payatas Road. Yan. Payatas Road. Para tingin ko hindi na rin kailangan tong ipabulkanize. Ang kailangan gawin na rito, palitan. May bukol na naman siya isa. So yun guys, no ano ah, no brand bashing. Bali, yun lang. Ano nga ba dahilan bakit lumulobo yung gulong? So yun, ingat sa inyong lahat, sa mga bumabiyahe, bumabakbak. Ingat palagi. Uwi na.
Uwi na. Takbo lang, alalay. Malakas ang daan. Alright. Ride safe everyone. Tapos.